Dina Bonnevie sinisingil na sa lahat ng utang si Kristine Hermosa. Isa nga sa mga ugali ng actress ang pagiging mapagbigay sa kapwa, dahil ayon sa nakalap naming impormasyon ay nung nagigipit si Kristine noon ay sa kanya raw ito lumapit at nanghingi ng tulong. Marahil bilang parte ng pamilya si Kristine Hermosa ay agad naman talaga ito nagbigay ng tulong, at ito nga ang di nakikitang ugali ng actress. Ang pagtulong di umano ni Dina ay parte na raw ng kanyang tulong para sa kanyang pamilya. Tila ba usap-usapan ng netizens sa ngayon ang paniningil ni Dina Bonnevie lahat ng utang ni Kristine Hermosa, matapos mabalita ang hiwalayan ni Oyo Boy Sotto at Kristine Hermosa. Para kay Dina Bonnevie hindi na raw niya ito sisingilan sapagkat ito ay ibinigay na lang niya ito para tulong na rin kay Kristine at walang na rin daw siyang hihilinging kapalit pa.